Whew. So, dito lang tayo. I'll be there. Okay, nagtatrabaho ako sa loob ngayon at hindi ako makapag-focus sa aking ginagawa. Hello sa inyo, isang magandang araw ng Biyernes. At lumabas muna ako ngayon sa loob ng building kasi hindi ako makapagtrabaho ng maayos. May bumabagabag sa aking isipan. Hindi ko makontrol yung aking sarili ngayon kasi sobra yung nararamdaman kong emosyon, galit na talagang parang napapatigil ako sa trabaho. Ito, ang video na to, especially lang sa taong naninira pa rin sa akin dyan, no? So, yung sa dati kong kumpanya, shout out sa inyo na wag nyo na sana akong gawing example para lang takutin ninyo yung mga bago ninyong empleyado dyan. Wag na, wag na ako. Tigilan nyo na. Tigilan nyo na yung ganitong kahibangan para lang kayo yung katakutan or para lang gawin akong kahiya-hiya sa kumpanya na yan, no? Lalo na at ikaw, ang tagal mo ng katiwala dyan, pero hindi ka namin nakikitaan ng yung pagiging seryoso sa mga kahit anong usapan. Plus, yung dumidikit na tao ngayon, si Ron, yung dumidikit ngayon na nakikipag-close-close sa'yo, alam mo yun, parang hindi na tama, di ba? Kung sakali man na maniniwala ka sa mga sinasabi niya, mag-imbestiga ka, di ba? At saka, wag ako yung gawin ninyong halimbawa talaga. Ang dami ninyong mga bagong tao dyan, ang dami ninyong mga ano. So, ano pa yung gusto ninyong gawin? Citizen ka na, PR na siya. So, bakit ako pa ang ginagawa ninyong halimbawa? Oo, nag-sideline ako, gumawa ako ng pera dahil alam mo yan, alam mo yan na may sakit ang aking asawa, malubha ang kanyang karamdaman. Isang taon at kalahati na lumalaban kami para sa kanyang kondisyon. Kung gumawa man ako ng trabaho sa labas, sumama ako ng magtrabaho sa labas. Teka, teka lang. Yan, si Ron at saka si Ryan. Sa ilang taon kong nasisante, wala na ako dyan sa trabaho na yan. Namamayagpag pa rin sila para mag-sideline sa labas. Pero ako lang ang naipit. Tahimik lang sila. 'Di ba? Pero sana naman maging fair. Maging fair kayo. Maging fair kayo, 'di ba? So sa inyo mga kaibigan, sa mga nakakapanood ng video dito, sa mga baguhan na dito sa Canada, Huwag kayong mainggit sa pay rate kung ano yung meron ako. Huwag kayong mainggit sa pay rate ng iba. Dahil pinaghirapan nila yan, pinagsikapan nila kung paano sila makapunta sa tugatog na yan. Tapos galing ka ng farm, maiinggit ka sa pay rate ko. 'Di ba? Putang ina. Ilang araw ka pa lang, ilang linggo ka pa lang, nagre-request ka na ng pay rate, high rate. Ngayon, yung isang kasama mo sa farm, hindi mo matulungan para lang bigyan ng increase. 'Di ba? Hanggang ngayon, nandiyan ka. Nandiyan ka, ikaw na yung lead man taper na sinasabi nila. Ikaw na yung pinaka honest and number one taper ni Sultan. Pero anong ginagawa mo, sinisiraan mo si Sultan habang nasa talikod ka. Nakikipag-combine ka pa kay Noel. So, di ba? Yan, ito, malaking ano to, malaking lesson ito sa lahat ng mga gustong pumunta dito sa Canada. Huwag na huwag kayong magpapalinlang sa mga taong may sariling interes lang para lang sila ay umangat. 'Di ba? At saka ingat kayo sa lahat ng mga consultant dito. Ako, ang tagal ko na, ang tagal ko na dito sa Canada, hindi pa ako PR. Pero yung napuntahan kong consultant, manloloko, tapos siya pang malakas magmura. 'Di ba? Binabayaran mo na, tapos minumura ka pa. Tapos kung mag-update ka, siya pa yung galit. Oh, 'di ba? Ang tagal ko nang wala diyan, ang tagal ko nang wala diyan sa kumpanya. Sana naman bigyan niyo ako ng peace of mind. Move on na kayo. May sarili na akong trabaho rito, 'di ba? Kita nyo naman. Ano, masaya na kayo. Ilang taon akong walang status. 'Di ba? Ilang taon akong walang status, hanggang ngayon wala pa akong status. Matutuwa na kayo. Yan ang binabahagi ninyo. Oh, masaya na kayo. Ibahagi nyo to sa mga baguhan ninyong mga taper at saka drywaller dyan. Tsaka mga insulator. Sabihin ninyo, oh, ito, oh, si Gilbert, oh, nasa BC yan, oh, wala pang trabaho yan, wala pang ano yan, kasi nag-sideline siya sa labas. Pero yan, si Ron at saka si Ryan, ang tagal na nahimik pero gumagawa pa rin ng pera sa labas. Pero bulag kayo. Kayong dalawa ni Cynthia. Diba? So sa akin lang, tigilan nyo na, tigilan nyo na ako. Tigilan nyo na ako na binibigyan ninyo ng halimbawa. Di ba? Nasa inyo na yung full trust ni Sultan at saka ni Simon. Nasiraan nyo na ako ng sobra-sobra. Di ba? So, sa inyong lahat na mga baguhan dito sa Canada, mag-ingat kayo sa mga taong ganito. Masyado silang relihiyoso, active sa church, marami silang community, blah blah blah. Kung makita mo, parang hindi makabasag pinggan pero demonyo sa loob. Yan. Diba? Ayoko magsalita ng ganito, mga kaibigan, pero masyado nang natatapakan yung aking pagkatao, diba?
Kaya shout out sa inyo sa mga nagtatrabaho dyan sa dati kong kumpanya. Lalo na sa'yo. Alam mo yan. Pumunta ako dyan sa company, kung ano yung mga sinasabi mo. Ang tagal mo nang hindi ka nagsalita nung kinausap ako ng amo natin, ng amo mo. Pero sinong nakatutok doon? Si Sultan, si Cynthia, si Simon, pero wala ka. Ngayon sasabihin mo sa akin na nahimik ka lang kasi alam mo mariresolve yung problema. Huwag kang magmalinis. Tapos ida-down mo ko. Tapos tatanungin mo bakit ako nag-sideline. Bulag ka ba? Alam mo yung sitwasyon ko noon, pati yung sitwasyon ng aking asawa. 'Di ba? O ano pang gusto ninyo? Tumahimik na kayo. Huwag niyo na akong guluhin. Huwag niyo na akong gawing example diyan. Paulit-ulit, parang awa niyo na. Tignan niyo diyan. Bumalik ako diyan para lang mangumusta. Tignan mo yung taong tinuruan ko para maging taper na leadman na ngayon. Hindi makatingin sa akin ng diretso. 'Di ba? Kasi yung sariling interest niya, inggit na inggit siya sa pay rate ko, 30 per hour ako dati, samantalang siya 21, tapos nagngangak-ngak na, hindi marunong magsabit ng drywall, hindi marunong mag-taping. Oh, tapos ngayon, ano, masaya ka na, leadman ka na. Tang ina nyo.